Eto nga po, mainit na usapin ngayon ang issue tungkol sa diborsyo sa Pinas. Kahit sina nga, sina Anne Curtis, M J Lastimosa, Maxene Magalona, Salome Salvi ay napareact na rito. Ang tanong, pabor ba kayo na aprubahan ang divorce bill sa Pilipinas? Ayan. Yes or no?
Oh, yan ah. May talaga pinag-usapan ngayon yan, di ba? Yung divorce kung
Yes.
Ay, ayoko to.
dapat mong aprobahan o hindi. Di ba? Ayun. Ano sa akin?
Ay!
Yes. Pabor ba kayo na aprobahan ang divorce sa Pilipinas?
Ayoko to.
Kung ako gusto ko, yes.
Parang gano'n. O siyempre, di ba?
Yes.
Kasi, yun nga yung opinion ng mga artista natin, sina Anne Curtis, sina Maxene Magalona, at marami pang iba, kahit si Salome Salve, na dapat talagang ibigay na ang pagsasabatas sa ano, sa diborsyo dahil maraming ang ano, marriage ang talaga naman nagfi-failure na talaga namang dapat eh, mailagay sa ayos ang legal ang paghihiwalay, di ba? Dahil nga kung wala ito, parang hirap-hirap mo makawala, lalo na sa mga harassment at kung ano-ano mang mga ano, di ba?
Mm-mm.
Uh, ang tawag ito, mga pang-aabuso sa ano, sa relasyon, sa kababaihan.
Kababaihan, oo. Mm.
So pabor talaga ako na mabigyan talaga ng ano, ng batas itong ano, diborsyo.
Pero ako hindi ako pabor eh. Kasi once ay kinasal ka, sagrado yan.
O bakit?
May sinumpaan kayo sa Panginoon na talagang magsasama kayo.
Okay.
Ang kasal nyo ay may basbas ng pare at ang simbahan. So bakit kailangan mag-divorce kayo? Pwede mong maghiwalay na lang kayo na hindi na kailangan mag-divorce pa. Ganun sa...
Pero ako, pero ako friendship kasi, ano eh, minsan kasi nagsasuffer din yung mga anak pag alam mo, nakikita lagi nag-aaway yung mga magulang nila,
Hindi ko
Yes.
hindi nagkakasundo, hanggang paglaki nila parang may trauma sila eh. Pero kung maayos ang paghiwalay nila na legal at susuportahan yung mga anak nila, may obligasyon pa rin yung magulang, parang mas ano sa akin, parang mas nakakabuti siguro sa sitwasyon ng mga anak kaysa naman, o sige magsasama tayo, ah, talagang ano, dahil nga walang ano ng batas, di ba?
Correct.
Kailangan magsama, alang-alang sa mga anak. Pero parang ano eh, pag hindi naman maganda yung pagsasama ng magulang mo, hindi rin maganda ang kahinatnan. So, yes na lang ako sa divorce para at least malaya yung ano, dalawang mag-asawa, parang ganon.
Kaya nga, di ba, dati nang usapin tong divorce na to eh.
Oo.
Bakit hindi pa nagiging batas?
Oh.
Dahil maraming hindi sang-ayon talaga.
Oo.
Iba pa rin talaga yung ikinasal ka na parang babaliwalain mo yung kasal mo sa simbahan na may sinumpaan kayo doon sa Panginoon at sa pare may pinirmahan kayo, may mga witness. Tapos, mawawala lang yung lahat kung may divorce. At ma maanong proseso yan eh. Mahabang proseso. <laughs> Hindi, hindi. Kagaya sa ibang bansa na aprobado, yun. Ganun.
Ikaw, ikaw, Aling Beltre, ano masabi mo dyan?
Oo, mas agree ako sa'yo.
Oh, kanina eh, kung tutusin.
Kasi iba na rin kasi yung panahon ngayon.
Mas ang ako.
Oh.
'Di ba? Iba na rin kasi. At saka parang napansin ko yung mga babae, sila talaga ang gusto na maaprubahan itong divorce bill.
Oh.
Kasi ang nangyayari kasi sa Pilipinas eh, double standard, 'di ba? Kapag ka ang babae ang nagkamali, parang napakasama niya na. Pero pag ang lalaki, ginagawa lang natin, ninonormalize lang natin. So parang protection ito para sa mga kababaihan, para sa
Okay.
Pero,
akin, di ba?
Pero,
Pero,
Oo. Hindi, mas matimbang ako sa yes eh.
ano hindi?
Mas, pero
Oo.
oh, pero dahil maybe
naintindihan ko rin naman,
Maybe ka.
ka, oh.
dahil maybe ako, sasang-ayunan ko rin naman na kung sino ang, ah, kumbaga ay yung sanctity of marriage na tinatawag, di ba?
Ah, yan, di ba?
So,
Okay.
Okay.
kailangan din nating respetuhin yon.
Oo.
Pero, ang sinasabi ko, maintindihan naman na siguro ni Lord <laughs> kasi, di ba, yung may mga babaeng nagdurusa talaga, parang ano, ah, deserve din naman nila na after nung divorce ay maging happy rin sila sa susunod nilang ano.
O kasi baka yun natagpuan na nila yung soulmate talaga nila na para yung talaga ang right na ano, para
Oo. Correct. Oo. Tsaka ang laging
Pero,
makasama nila.
kawawa, sabi mo nga Kuya Roldan, ang laging kawawa kasi yung mga anak, di ba?
Oo.
O, yun.
pero uh, wala sa divorce, ay, wala sa, sa debate.
Oo.
Pabor din ako na maano na yung divorce talaga. Pag toxic na ang relasyon, di ba?
Oo, it's been a long time. Oo.
Lagi na nag-away, nagmumura, ba't magsasawa pa? At kung gusto mo nang humanap ng ibang kaligaya, kaligayahan sa iba, siyempre, magpapakasal ka sa iba, di ba?
Oo.
Yun.
Ba?
Wow.
Hindi ka mapapakasal kung hindi ka divorce.
Hindi, para ka kasi nakabilanggo kapag ka ano eh, naka, oo, hindi ka divorced
Ah, hindi ka divorce eh.
Mm.
eh.
Ah, correct.
Mananatili ka magdurusa.
Oo, parang ganon, di ba?
Ganon. Oo.
Kaya, pero marami bang mukhang marami na yata pumapabor sa divorce, no?
Hindi, ano, itong huli nga, di ba, na ano nga sa Senado,
Hati pa rin?
Mm-mm.
parang hindi naaprubahan, di ba? Mas maraming bumoto ng ano, nag-no.
Oo, kasi nga, ang
Nang no.
Oo.
sinasabi nga nila, kasi marami daw lalaki sa Senado.
At saka konserbatibo kasi ang
Oo,
Oo, oo.
Pilipinas. Ay, hindi natin maalis talaga yung ganong pananaw, di
yun nga eh.
Oo.
Kaya tama yung sabi ko kasi
ba?
But, but it's about time.
kinasal ka sa simbahan, may basbas ang pare, di ba?
It's about time na maging open na tayo kasi ilan na lang tayo sa bansang ano, walang
Yon. Oo.
Ganon.
Hindi one
Pero alam mo,
divorce eh.
divorce.
minsan kasi friendship, siguro yung takot din na, ay, any moment, pag nag-away kayo, eh,
Divorce.
Divorce agad.
divorce ka agad, na, na
Oo.
Oo.
pwede pa namang maayos, eh, hindi na maayos dahil may divorce.
Ayusin.
So, pero ang hirap timbangin talaga eh.
Oo.
Mm-mm.
Ako nahirapan timbangin yan.
Na, na parang pasasabi, ayan, kung di kayo nag-divorce, yung pala, mahal nyo pa isa't isa na, di ba? Eh, nag-divorce na kayo, di ba?
Mm.
Hindi, siguro paigtingin na lang kung ano yung ano, yung requirement,
Parang,
At yung rason.
par yung rason ng pagde-divorce.
oo, kung mabigat, kung
Oo.
Kung, kung mabigat, doon na lang siguro magbabase.
mabigat.
Sabay, totoo
Hindi yung
Kasi, di ba,
naman.
mag-away lang,
correct.
Oo.
divorce agad.
Oo.
Hindi.
Kasi, di ba, yung annulment ka, mahaba din proseso, tinitingnan talaga kung dapat i-annul at magastos din yun, annulment, oo.
Oo. Yung, yung psychological
Oo.
Yung walang support, halimbawa yung lalaki, oo.
incapacity, yung ano, 'di ba? Walang financially, walang mai-support,
Mm, tama, tama,
Di ba?
ganon. Yun na lang
tama.
Yun na nga lang.
siguro ang medyo higpitan.
Kung anong bigat, di ba, para maprobahan.
Oo. Hindi siguro pwede yun. Hindi ko na kasi siya mahal, i-divorce ko na.
Ah, hindi yon.
Hindi ganon,
Correct.
Pero ang mga kamarisol natin, ano kaya opinion
'di ba?
Yes.
dyan?
Correct. Anong
Kayo po,
Di ba?
opinion niyo dyan, mga friends?
pabor po ba kayo sa diborsyo sa Pilipinas na maaprobahan na o hindi pa rin?